Sa gitna ng napipintong N B A draft, isang napakahalagang opinyon ang lumutang mula sa isang tunay na alamat ng Los Angeles Lakers, walang iba kundi si James Worthy. Sa isang kamakailang panayam, ibinahagi ni Worthy ang isang estratehiya na maaaring magbigay ng bagong direksyon sa front office ng Lakers, partikular kay Rob Pelinka. Ayon kay Worthy, dapat nang i-consider ng Lakers ang posibilidad ng pag-trade ng kanilang ika-limampu't lima na pick sa draft kapalit ng mas mataas na selection, partikular ang ika-tatlumput walo na pick na pagmamay-ari ng Brooklyn Nets. Kasama nito ang cash consideration bilang insentibo upang mapasakamay ng Lakers ang mas kapaki-pakinabang na draft spot. Ang plano ni Worthy ay simple ngunit napaka-strategic. Hindi ito tungkol sa big name trade o blockbuster acquisition. Ang layunin ay malinaw, makakuha ng solid at maaasahang sentro, isang posisyon na matagal ng butas sa Lakers roster. Kung titingnan natin ang kasalukuyang draft projections, dalawang pangalan ang potensyal na maging available sa ikatatlumput walo na pick, si Ryan Kalkbrenner mula sa Creighton Blue Jays, at ang Australian prospect na si Rocco Zikarsky. Parehong may taas, depensa, at potensyal na magbigay ng kalidad na minutes sa ilalim ng rim, isang bagay na kulang na kulang sa Lakers noong nakaraang season. Si Ryan Kalkbrenner, ayon sa karamihang N B A draft boards, ay projected na mapili sa mismong ikatatlumput walo na spot. Standing seven feet one inch, may elite shot blocking instincts at solid na fundamentals si Kalkbrenner. Kilala siya sa kanyang rim protection at pick and roll defense, dalawang aspeto na napakakritikal para sa defensive identity ng anumang team. Kung maipapasok siya sa sistema ng Lakers, maaari siyang magsilbing defensive anchor at reliever sa mga minutes na dati kay Anthony Davis lamang nakaatang. Ito ang uri ng role player na hindi flashy pero napakahalaga para sa long-term success. Samantala, si Rocco Zikarsky ay isang high-risk, high-reward type of prospect. Bagamat hindi sigurado kung aabot pa siya sa second round, naniniwala si Worthy na kung bababa man si Zikarsky sa pick tatlumput walo, dapat siyang kunin agad ng Lakers. Ang seven feet three inches center mula Australia ay mayroong rare combination ng mobility at size. Marami ang naniniwalang malaki ang ceiling ni Zikarsky at maaaring maging game changer kung ma-develop ng maayos sa tamang coaching environment. Sa edad niyang labing walo, marami pa siyang espasyong pagbutihin, at kung papasok siya sa isang veteran locker room gaya ng sa Lakers, malaking tulong ito sa kanyang growth bilang professional player. Pero sa likod ng lahat ng ito, malinaw ang mensahe ni Worthy kay Rob Pelinka, gumalaw ka na habang may pagkakataon pa. Sa mga nakaraang draft, kadalasang nagpapabaya ang Lakers sa mga late second round picks, kadalasan ay nagiging two-way players lamang o hindi umaabot sa final roster. Pero ngayong desperado na ang team na magdagdag ng size at depensa, bakit hindi i-push ang isang simpleng trade para sa ikatatlumput walo na pick kung may tsansa namang makuha ang isa sa dalawang promising centers na ito? Hindi ito glamorous move. Hindi ito headline-grabbing blockbuster. Pero ito ang klase ng matalinong galaw na nagpapakita ng foresight at strategic thinking. Ang tanong ngayon, makikinig ba si Rob Pelinka sa isang alamat ng Lakers na si James Worthy? O mananatili na naman sa safe at predictable na ruta ang front office na ilang beses na ring pumalpak sa mga recent drafts? Sa puntong ito, hindi na sapat ang maging reactive. Kailangan ng Lakers na maging aggressive at proactive, lalo na sa pagbuo ng long-term foundation ng kanilang frontcourt. Kung patuloy silang aasa lamang sa free agency o sa mga aging veterans, maiiwan silang nakatingin habang ang ibang teams ay nag-i-invest sa youth at development.
At kung seryoso silang manalo muli sa ilalim ni LeBron James, or kahit beyond his era, kailangan nilang simulan ngayon pa lang ang pagbuo ng susunod na core. E-comment na lang nyo ang inyong opinion kung may time po kayo at huwag po kalimutan mag-like at mag-subscribe sa channel para sa latest Lakers update. Maraming salamat po.